Talagang napakaganda nitong mga bags na ito. Palagay ko, bags kasi dapat si Josa magtatanong.
Ay, totoo po. Kasi kailangan, actually, boss, ang iniiwasan kong bag yung mabigat. Kaya perfect yung kanilang bags. Ang gagaan po nila. At komportable. Ayan, may mga worries lang ako dito kanina pero itatanong ko po yan later. Yan.
Matibay ito eh.
Matibay, boss.
Nag-start po kami way back 2009 nung nag-for good po si Nanay Isay as a retired OFW. Tapos po, tumatanggap po siya ng repair kasi we're still studying that time.
Yes.
Tapos source of income po nila is mag-accept po talaga ng patahi dun sa lugar po namin. Tapos si tatay po kasi, nagtatrabaho siya sa isang factory ng mga Venetian blinds. Nag-uuwi po siya ng mga basura. Yung mga rejects po na sobrang luma ng mga style ng kortina, ganyan. Tapos iuwi po niya sa bahay. Tapos si Nana naman po, since mahilig po talaga siya magtahi, nag-start po siya mag-create ng bag for personal use lang po namin. Gamit po sa school, sa trabaho po ni tatay, ganyan.
Galing naman.
Tapos, meron na pong dumadaan sa bahay namin, tinatanong yung bag namin kung binebenta. Yun po, nag-isa-isang order po kami. Tapos, na-reach out po kami ni DTI nung pandemic. Kaya po medyo nakapag-ano na po kami.
Okay. Ayan, Sir Ernesto, ang galing. At grabe yung idea din ni Nanay, no? So, ano-ano po yung mga produkto natin bukod sa...
Bags.
Bakit po pala is, puro pambabae ito?
Ano po kasi, ang target market po kasi parang mga working class na women. Tapos po, na-incorporate na lang po namin yung mga pang-teenagers, tapos yung mga gamit po sa bahay like laundry bag, mga organizers. Kasi po, we started na sa bahay lang talaga. Wala po kaming idea kung anong i-offer sa market. Tapos po, na-reach out po kami ni DTI. Tinuruan po kami kung paano mag-pricing, anong mga products ang pwede naming i-offer. Ngayon po, ang medyo ano namin, hindi pa po namin natatap yung mga panlalaki po na bags. Hindi po kami masyadong marunong kung ano pong mga design pa yung pwede namin offer.
Pero yung nasa likod mo po, pwede unisex siya, no? Pwedeng pang lalaki.
Ito po, yan. Ito po, opo.
Yan lang.
Oo.
Sir, ito po, ang range po nito is nasa, depende po kung may lining sa loob, tapos may zipper. Meron din po kasi kami ino-offer na wala pong zipper tsaka lining.
Yung walang zipper at saka walang lining.
Ganito po, 800 po.
800.
Opo.
Tsaka ito yung nakita ko, boss, madam, dito, yung may mga fold-fold siya. Paano kaya ito pag
Ano po siya, ma'am? Bumabalik naman po siya sa talagang ano niya, talagang shape niya pag nagagamit na po.
Ah, babalik.
Ang downside lang po talaga nito, kapag ka po nakatiklop, bumabakat po yung tiklop.
Ah.
Pero pag hindi naman po siya, ano tawag dito, pag ginagamit naman po, nawawala naman po siya.
Bumabalik siya sa original.
Lalo na pag mabigat yung laman ng bag, ay talagang wala, nawala yung tiklop.
Dala mo. Lagyan pala ng maraming coins, boss. Ayan. Paano naman po pag may mga gusto mag-resellers?
Ma'am, meron po kaming Facebook page, which is Isay Bags sa Facebook po. Pwede niyo po kaming i-PM na para po sa available na ano namin na mga designs and colors combination. Kasi ma'am, nag-ano po kami, nagko-customize.
Ay, okay.
Kung ano po yung preferred nila na style, tsaka colors, ganyan. Depende po sa available na.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.